Oo. Ngayong katatapos lamang ng mahal na araw, tinatampo ko si Boy.
Sa vlog na yan, makakasama natin si Luis Manic o si Boy Pana ng Barangay San Antonio, Victoria, Oriental, Mindoro. Ayun. Siyempre, hindi rin mawawala dyan si One Man Band o Judy Martinez ng Barangay Makatok, Victoria, Oriental, Mindoro. At para naman po sa ating mga bagong followers na hindi pa po nakakakilala sa amin, kami po talaga ay mga musikero. At tayo nang kilalanin si Boy Paco ng Poblacion 3, Victoria, Oriental, Mindoro.
Ako si Noemi Abilla.
Noemi Abella, ako po si One Piece po. Ako po yung vlogger nung Onepeace Band PH. So may mga nagko-comment po kasi sa amin na puntahan ko raw si Boy Paco. Boy. So eto, may dala na kaming Paco kasi bumili raw kami. Ah, sir, bukod sa pagpapasok ng Paco sa ilong, mayroon pa ba kayo ibang skills o talento? Sabi ko kumakain daw po kayo ng ano, buhay na manok, mga ganun, buhay na palaka, ganun. Oh, bubog.
Kaya may alang araw pagka may ganito.
Ah. Mo may pamahiin pala yun, oh. Pako eh. Ano yung pako? So pa, yan.
Ang haba, di singko.
Singko yan. Pero habang nasa ilong niya, nakakapagsalita pa kayo?
Oo naman.
Oh? Nakakakanta kayo habang may pako?
Ano nga, ay pwede.
Ayun, oh yan. Di ba kasi musician kami.
Ay, hindi man ako marunong kumanta.
Hindi, kahit anong kanta lang.
Hindi, kahit salita lang na ano.
Kahit anong kanta lang, kahit anong kanta lang na medyo ano. Di ba? Para singing Boy Paco.
Kaya
Di ba? Di ba? Guys, di ba? Kasi ito, si Boy Pana, nagpunta to sa ilog, kumanta doon. O kayo naman, ilalagay naman kayo nito sa ilong, tapos kakanta rin kayo, tapos tutugtugan kayo ni One Man.
Hindi man ako marunong kumanta eh.
Kaya ano pong... So nakaka-curious lang, no? Paano ipapasok yan, ano? Nakakatakot, ano? Ayan, nako, paano ba gagawin dito? Parang... Yan, medyo... Ito mga bakbakang mga music yan, no? Oo. Ayan na, hinasa pa lalo yung pako, oh. So, yan yung pako. So, dinadasalan na, no? Siyempre, may kasamang orasyon yan. Hindi yan basta-basta, ano, yung pine-perform, ano? Ayan na, ayan na. Pinasok na. Pinasok na ang pako sa ilong. Ah! Okay. Ayun na.
Okay, mga One Piece, ha? Huwag kayo, ano, kayo, hinga rin, hinga rin, hinga. Sa ilong. Sakit pa rin. Ayan na ang pako, oh.
Singko yan.
Ha? Singko. Singko. Ayan, singko pako. Pinasok sa ilong. Ayun, ayun, ayun. Ah, ayun, sinagad na, sinagad na, oh. Oh. Ah, sir, ilang taon na po kayo ngayon?
Magsi-63.
Magsi-63 na po kayo. So itong ganitong pagpe-perform na ganito, yung nagpapasok ng pako sa ilong, ilang taon na po ninyong ginagawa yan?
Pagka may kwan lang ako, may mga event ko, halimbawa nasali ako ng Barako Gay.
Oo. Ayan, baka sabihin nyo, eh, ang haba niya, no? Isingko yan, no?